Sa kulungan ng Baguio City Police Office Station seven, ang bagsak ng babaeng ito na hindi muna pinangalanan. Hinuli siya ng mga polis matapos maaktuhang nandurukot ng isang cellphone sa isang turistang namimili sa Baguio City Night Market noong gabi ng ikapito ng Disyembre.
Caught in the act siya na nailabas na niya yung gamit. Okay? Nailabas niya yung cellphone doon sa pocket ng victim doon na nagpansin ng ano, ba't yun? Hinuhugot, hinugot niya yung cellphone nung kan. Kaya napilitan silang kan. Kailangan huliin na nila. Especially nung inquire nila, hindi naman niya kakilala pala.
Narecover sa kanya ang nasa labing lima sa mga hinihinalang nakaw ng mga cellphone.
Kasi hindi ta siya, hindi siya taga Baguio, hindi siya sa nearby provinces eh. Medyo namo-monitor kasi ng mga anti-pickpocket natin yan. Kaya lang, hindi naman nila kasi, uy, bagong mukha, kunin natin. Hindi naman po kasi po pwede. Oh, kaya nga, nung naaktuhan na, saka lang nila inarrest.
Nasa kustodiya na ito ngayon ng Baguio City Police Office at mahaharap sa kasong pagnanakaw. Ito na ang ika-isang daan at animnapu't apat na kaso ng pagnanakaw na naitala sa lungsod ngayong taon. Mas mataas ito kumpara sa isang daan at apat na pung kaso na naitala noong two thousand twenty-three.
Alarming naman talaga kahit na kokonti yung crime, we considered it alarming kasi nga our objective naman is to have a zero crime rate sana as much as possible. Kasi nga we want uh, to live in a safe uh, and secured place. To address those incidents is uh, meron tayong program on the activation of the anti-theft team na siyang magbabantay sa mga places of convergence, so yung mga matataong lugar, sila yung tumitingin kung may mga uh, uh, crime so that they will easily respond to it.
Sa inaasahang dagsa ng mga turista sa darating na Pasko, nakabantay na rin ang mga pulis sa dagsaan naman ng mga kawatan. Kaya ang turistang si Princess, todo bantay sa kanyang bag.
Tuwing pupunta kami sa night market, merong nag-aano, nagpapaalala sa amin na mag-ingatan yung aming bag. So, ang ginagawa namin, minsan nakaganto ako, hinahawakan ko talaga. Hindi ko talaga siya, hindi ko talaga siya ano, binibitawan. Kapag naman kukuha ako ng wallet, ang gagawin ko na lang, gaganyan ko, hawakin ko pa rin, tapos titingnan ko talaga ng maigi.
Bantay sarado naman ni Kuya Glenn ang mga panindang tsokolate sa Christmas Encounter sa Rose Garden. Madalas raw kasi silang masilisihan ng paninda, lalo na kung dagsa mga turista.
Maraming kawatan. Nung first day namin, nakahuli agad ako ng tatlo. Hanggang Kanina, ah, kagabi. Ang masama rito, mga nanay pa may, na merong kasamang bata na parang niutu- inuutusan nila. Then, pa, ang ginagawa ko, siyempre, dahil may puhunan yun, hinahabol ko naman. Nahabol ko, nga naghabol lang kami rito.
Sa ngayon, aabot sa isang libo tatlong daan at limampu na puwersa ng B C P O ang kanilang ide-deploy para matiyak ang seguridad ng publiko ngayong holiday season. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.